So guys, maayong hapon. Naday mi diri sa uh, naday ko diri sa bukid karon guys. So kining akong pag-umangkon guys, gusto mag-apas sa iyang lolo. Oh. Kay ang iyang lolo mag abono og gulay. So ayan.
Ha?
Ing ni apas lolo.
Ayun.
Asa ta adto net? Eunice, nangutana si Ate Bibi ba? Asa daw tamad to? Nangutana si Ate Bibi.
Mama.
Mama, wala man mama nimo diha. Si lolo man atong giapas no.
Lolo.
Oh, apas ta kay lolo no.
Mama.
Hmm?
Mama.
Apas man gud ta kay lolo net. Apas ta kay lolo ba?
Apa?
Oh, lolo.
Au.
Asa man din gulayan ni lolo?
Ha?
Asa ang gulayan ni lolo? Si, anas papang nimo diha o naghagbas. Hmm. Papa nimo na diha o ubos naghagbas.
Umbus.
Hmm, papa.
Ah!
Tawag ka papa.
Ah!
Food. Oo. Tawag ka papa, tawag ka.
Papa! Ah, mama.
Nas mama.
Na, way mamang dire oy.
Tago lagi papa pero ang mama. <laughs> Wa jud may bahin lagi papang. Namas mama. <laughs>
Ada asa, asa si papang nimo?
Ha?
Tawag ka, tawag ka.
Papa, nadiri sa mama.
Bang.
Wa man nimo gitawag si papang.
Atau.
Atao. Hmm, naas papa no. Tara, apas tang lolo.
Ha?
Apas tang lolo.
Nood.
Hi guys, good afternoon. So, nandito pala tayo guys sa uh, gulayan ng papa ko guys. So, ito nga pala yung mga tanim niya. Uh, ito po yung tinatawag na sitaw or batong. So, medyo marami-rami to guys. Hanggang doon to guys. Oh. So, yun po yung beans. Yan. So, nasa gilid lang ng kalsada tong tinaniman ng papa ko guys. So, sa amin kasi to guys, yung lupa na yan guys. Yan, amin yan. So, ito guys, yung gulay ng papa ko. Ito yung iba. Yan. So, yan. Yung iba. Ah. Medyo marami-rami to guys. Kaya, ayan. Kaya nga gusto. Tsaka, ito. Ayan guys, oh.
Yan pa si Papa guys. Net, dali net.
Oh, bato.
So, naglagay siya ng abono.
Ted. Sabado meeting total.
Ha?
Sabado.
Ah, Sabado.
Oh. Napasisyon na gina.
Ha?
Ito tambong at sesyon.
Ah, sige na.
So sumama pa talaga itong
Ano to?
Wa, wa balik ki man no.
maliit kong pamangkin.
Sabado, asawa ko pa niya, mo doon pa na lang Sabado.
Ayo. Siram na isa.
Ha?
Lalo at pataki.
Tawagas lolo net. Tawag ka lolo. Ingilo, nagunsa ka di alo. Tawag ka ba?
Abono. Abono kami.
So yan guys, oh. Dami to guys. Masipag kasi yung papa ko magtanim-tanim guys ng gulay. Kaya, yan.
Doon sa tumba, di sabi.
Tsaka meron pa doon guys. Doon parton.
Oh, tumba.
Tuburan. Tuburan. Ituburan diyan.
Oo.
Doon ang bunga.
Doon na, bisa.
Abi niya agmuuli na ko guys. <laughs> Una-una na siya. So, yan guys. Nag-aabono pala si Papa guys. Ganyan puro yung paraan niya ng pag-abono guys. Para mas tataba yung ano, gulay. So it is na. Yan. So meron pa dito guys na mga uh, pasibol. Ayan oh. Tsaka sibol pa lang yan guys. Ayan. Marami pala to guys. Dami to guys. So ito pala yung sinasabi ng papa ko guys. Makikita nyo guys, maraming ano dito. Yung tinatawag na kulikot. Yan oh. Tanim niya rin to guys. Yung kulikot na yan. Ito. May mga bunga nga. Totoo nga yung sabi ng papa ko na nag-harvest na siya dito. So ayan guys. Ito yung iba guys oh.
Alang.
Mm. Ayaw gunitin na kay unya magkuan kasi mong mata ah. Hilak-hilak yug ka. Ang dami guys. Ito. Pa. Ganahan gud kay mo kuyog-kuyog ning bayat bataan eh. Ito pa guys oh. Mm. So hindi pa lang hindi lang pala kulikot yung tinanim niya dito guys, pati pa ito. Siling labuyo. Yan. Yan may guys. So naharbisan na pala to ni Papa. Ito yung tinatawag na ampalayang bilog. Yan guys. Yan oh. So may mga sili. Guys, may mga sili yan guys. So ito po yun guys. Kulikot ang dami guys.
Yan. At saka meron po tayong ano, yung tinatawag na demonyong sili. Ito yung pinaka sobrang maanghang guys sa lahat ng sili. So guys, oh. Sobrang dami. Daming kulikot. Ayan oh. So I, I think mga next month siguro mag-harvest na naman to ulit si Papa. No, ayan oh. Kulikot. Unsay tawag ani Net? Kulikot. Ikaw daw. Kulikot.
Mamang.
Mamang, mamang gyapon pangitaon nimo biskag nata diri sa uma. So ayan, uh, sibuyas. Dahon ng sibuyas, ayan. Meron dito sa taas. Ayan guys. Ang dahon sibuyas diyan guys. Ito marami. Yan oh. So akala ko doon lang sa baba yung tinaniman ni Papa. Hanggang dito pala, sobrang daming tanim niya dito guys. Yun. So nagpadagdag pa pala, nagpa nagpalinis si Papa doon guys, doon sa likod kasi palilinis, pinalinis na niya doon, pinagbasan na niya, pinatanggalan na niya ng damo guys kasi tataniman ulit siya ng gulay. So ayun guys, ganun kasi pag yung papa ko, kaya proud na proud ako dyan sa papa ko guys eh. So ayan guys. Ito guys is yung lahat na yan guys. Lahat na makikita nyo dyan, beans yan guys. Mga beans yan, Baguio beans ang pat- patawag yan guys. So bababa na kami ng pamangkin ko. <laughs> Kaya gusto ko, kasi gustong gusto niyang sumama. Ay, mayroon pang punla si Papa dito guys, oh. Nagpunla siya ng sili. So ayan. Ado mo memo. Mm. So hanggang doon pa guys, meron pa rin tanim si Papa doon. So hi.
Ay!
So ayan.
Alon!
<laughs>
Alon!
Tawaga, tawaga.
Mm, tatan!
Tawaga ba? Oh, sili. Kan ah. <laughs> Alang. Oh. Kaon na. Ito si Lolo. Lolo. Papa guys, oh. Una si Papa guys, nag-abono. So ayan guys, yan itanan ni gulay diri guys. So guys, ito guys, may mga bunga na ngayon yung iba guys, oh. Ayun oh. May mga bunga. Ayan. So, may mga bunga na yung iba dito guys. At saka parang na-harvest na ni Papa yung iba dito guys. Naka-harvest ka kay pa no? Kahit tabaw. So ayan yung mga pwedeng i-similya guys. Oh, punla. Yan guys. So guys, kan pa kano ini babunga pang?
Dulu ini ba?
Mga February, so February na ngayon. So ngayong taon, ngayong buwan guys, mga katapusan siguro guys, meron na tong bunga. Meron na nga bunga yung iba guys, oh. Yung Baguio beans niya. Ito yun oh, may bunga na yun guys.
Diba?
So yun. So da nam day signal dire. Inay lang kay naikuan, nay burum-burum. Ayo nagbaba. Ayo na pagbaba.
Siya tan di deswa.
Hmm, kulikot. Pangakad. Kikaw ni kasido. Ngapon. So ayan guys, oh. Beans kay Papa lahat yan. Yan guys. Oh, kakalinis lang niya, kaka anong tawag niyan? Tapos na niyang tanggalan ng damo. So ayan guys. Makikita natin sobrang linis niyan guys. So lahat yan kay Papa. Lahat yan kay Papa, lahat yan. So hindi lang yun guys ha. Ito sa kanya pa to guys. Hindi pa natanggalan ng damo to guys. Ito. So ito guys, oh. Ano. Yan. Beans din yan. Baguio beans yan. Halos lahat yan Baguio beans. So hindi pa yan natanggalan ng damo guys, no. Wala pang oras si Papa dyan. So ito hanggang dyan. So pinalinis na rin niya doon sa taas dito. Diyan na side. Hanggang doon. Taas no. Vlog vlog yo bag ba.
Hanggang doon sa taas guys, pinalinis na niya. Kasi ganun pa rin ang gagawin niya guys. Tataniman niya ulit ng gulay. So lahat yan, yung bundok na yan guys, yan hanggang doon sa taas. Amin lahat yan. Tsaka yun, gugulay ka. Tsaka dito nga pala yung Papa ni Eunice.
Papa.
Na, di ako nagagbas. Tawag ka, Ragod. Tawag ka, Papa.
Pang.
Tawag ka.
Apan.
Ah, pon. Hapit ta ila ate tabibi. Hapit ta ila tita bibi.
Tao.
Mm.
Uy, Dodong!
<laughs>
Nag-vlog-vlog na ka ba?
Teka lang.
Kumusta?
Okay lang. <laughs>
Ah, gikan.
Ha?
Asa ka gikan?
Das kay Papa. Duaw sa iyang.
Yes.
Nagduaw ko mga tinanom ni Papa.
Ah!
<laughs> Gisingot ba ako te?
Okay ra, oy. Hidugo na kayo ka.
<laughs> Dako nga.
Kasi man eh.
trenta na gani akong edad. Mao ra gyapon ni.
Treinta.
<laughs> Wa di dako.
Ay, sure, oy.
<laughs> Oh.
Kasi sabay-sabay naman sa Tichay.
Hmm, na sila didto.
Ah, nasa sa baba. Kasi sabay, sabay niya dito sa baba.
Oh. Si Mamineng.
Ah, picture tabi.
<laughs>
Vlogger naman dahil ka.
Sa vlog.
Vlog vlog.
Bebe, picture ta mo daw, be ako be.
Wala oy, vlog vlog ra ni.
Na, picture, picture rin mo.
<laughs>
Picture na. Welcome to my vlog ah.
Welcome.
Mapatudlo gani usab kog gitara.
<laughs>
<laughs>
Sige, sige.
Ana bok, ana ba portrait? Ana ba?
Ha?
Ana, ana, ang ana. Wala, pag ano po, uy. Bi, mag-selfie ko, bi.
Thank you.
Musikat na ni si Dodong mo, ah.
Mm, grabe.
<laughs> Dali, selfie tab. Wag ka, pugi.
<laughs> Sige, sige.
Di sali dong. Mata mo kay Lati Sali.
Ah.
Oh, ang ano mo?
Hey, ang mga bata te. Yung gagmay, sila?
Bye, dong.
Ah, sige.
Asa na sila?
Thank you, te. King. Sa me. Dong-dong ta karon. Hindi, nag-apas lang ming lolo. Ini nag-apas raming lolo. Nag ay ni ba nga nag-apas raming lolo? Ah.